Hello, good morning guys, good morning. Guys, ngayon maglilinis nga pala kami dito sa likod. Ayan, dito tayo guys. At isasabay ko na rin pala itong ano, compost para doon sa orange. Ilalagay ko dito sa likod. Ayan, ito na guys. Oh. Maglilinis kami sa paligid. Ayan, ito guys yung mga tanim ko na oh. Ito yung avocado. Ayan oh. Hindi lang naalagaan dahil wala naman ako dito. Tapos ito naman yung durian ko. Ayan, kailangan ko ng ano, linisan. Dagdagan ko ng ano, lupa. Ayan ang aking mga orange. Oh. Wala, hindi na ayos. Tapos ang aking papaya, oh. Maliit din yung bunga. <laughs> Cute. Yung ano ko guys, yung papaya, dalawang piraso lang. Tapos ayan, durian din yan. Tapos ito dito, oh. Lilinisan ko rin ito guys. Ayan. Kadamuhan. Tapos wala nang dahon dahil ano ito, kinain ng ano, uod yung magiging butterfly. Yan, may mga tinanggal ako dito. Yan, ganon din. Buti medyo umuusbong na yung mga ano, mga dahon. Ayan, kailangan din linisan. Ganon din. Pagdating naman dito sa pinya ko guys, ayan na oh. Yan, nauna kong linisan. Medyo malinis ito. Yan. Tapos ito yung orange ko. Na nilalagyan ko ng compost lagi. Oh. Sus. Shh. Itong mga alaga ko. Oh. Ayan, napabayaan kasi, kaya ganyan. Ngayon, nandito na ako guys. Ayusin ko na ito. Alagaan ko na sila. Dahil yung mga pananim ko naman doon, malalaki na sila. Yung mga orange at saka ano, hindi pa kasing laki nito. Ibig sabihin malaki na talaga. Yung papaya ko nga, ganyan na rin kataas doon. Pero ano, mas ayos yun. Ang nakita ko dito na ano, gumanda yung ano niya, yung avocado.
Ayun, tumaas na siya at saka lumaki na yung puno. Ayan, dito nga pala kami, guys, maglilinis sa likod. Ayan, patulong ako sa pinsan ko. Tanggalin yung mga ano, itong mga kahoy. Yan, yung kahoy na yan, guys, malalaki yung bulaklak niya.
Yung dahon, ha?
Oo, sige.
Dahon lang.
Oo.
Para medyo maliwanag.
Oo. Maganda yung bulaklak niya, malalaki. Kaso kailangan tanggalin para magliwanag. Yung binawasan ng ano, dahon yung gabi. Tanggalan na la siguro ton, bo. Ayan. Ayan, dyan ang ano, maraming bahay dyan sa baba. Ayan ang baba namin. Kailangan natin maglinis kasi para maano yung mga lamok. Damo iton didto ha aton, bo. Damo.
Mahal man.
Yung butig. Pang, oo. Oh, mahal din yung kilo niyan. Wala lang kasing ano, pagtatanuman ba.
Inano niya yun, yung tawag nito, itinukod, ay, ipinuste ba? Nabuhi lugod.
Ini?
Oo.
Oh, mabuhi ito.
Ay, amo nabuhi, an igintanom waray. Balik.
Mabuhi ang ito.
Oo, oo, balit. Di ba katuray yun na tinatawag?
Ha?
Katuray?
Hindi ko.
<laughs> Maganda dyan, maganda yan yung ano, yung yellow. Ay, may-ada ngani yellow. Ayun, oh. Ano?
Septic tank ata yan, ano?
Oo. Pero yellow ba yun? Yung bulaklak niya, hindi.
Pink man yun.
Ah, meron yan yung maano, yung yellow, maganda.
After 3 months na naman to.
Amo na. <laughs> Medyo ano lang kasi ngayon. Kasi panagting-uran ba. Ayan guys, oh, umakyat na yung mga damo. Yan yung ano, kailangan tanggalin. Adi man po, oh, lumaki. Lang ito, oh. Parang ano, oo, lumaki yung ano niya. Ay, yan nga pala guys, ano, meron kaming ano, kanal din dyan, pababa. Dati may bahay yan dyan. Yan ang kanal namin pababa doon.
Ayan, meron din kaming nakatanim dyan guys na ano, orange yata ito. Ayan, orange. Ayan, dyan namin inalagay yung isa. Yung tumataas naman, yung mga ano, yung mga tinanggal na yun. Kaya nilinisan namin para lumitaw naman yung ano, itong prutas. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Malaki na. Pero nalalagpasan talaga ng ano na yun, yung kahoy na yun nakaturay. Ito nga pala guys yung ano ko, yung puno ng gabi. Ayan, malalaki na siya. Yung doon sa probinsya, hindi siya lumalaki. Pero ito oh. Ayan, dati ano lang ito guys, isang puno lang yung malaki. Eh ngayon, ayan oh, matataas na sila. Kaya niyang paramihin. Ayan. Mag-aano ako nito, maghihiwalay ako na pwede kong gulayin. Ilalagay ko siya di paligid. Ayan, para pwede ako magulay. Kailangan muna namin maglinis dito para maalis yung mga lamok kasi oh, madilim. Umaakyat na yung ano, damo. Ayan. Kaya tinawag ko yung pinsan ko para magpatulong maglinis. Hindi ko rin kaya pumunta sa likod na. Ayan. Tsaka takot din ako guys. May kinakatakutan ako na sana ay wala na sila, hindi na aakyat dito yan. Ayan, pati dito. Lilinisan din namin ito. Ayan. Tanggalin din yung gabi para lumiwanag naman. Tsaka ano, mas maganda rin kung pwede din ako mag-ano, tanim dyan. Ito nga rin pala guys yung mga rabbit namin. Ayan. Kalagay lang sila dito sa likod na. Ayan si ano, Bright. Tsaka ito naman si Bunny. Ayan. Puro lalaki sila kaya hindi dumadami. Ito talaga guys, Bright talaga. Kaya Bright pinangalan namin sa kanya kasi matalino talaga siya. Yan si Bright Bright.
Tapos dito naman si Thor. Ayan o, ayan si Thor. Ayan, si Turing. Ang ganda ng pangalan niya, si Thor. Tapos Turing. Ayan. Nag-iisang husky namin dito sa likod. Ah. Ano, Turing? Ayan, Turing. Thor. Thor, Thor. <laughs> Si Thor, Thor. Turing, Turing. Tapos ito naman si Eritel. Ayan. Oh, yun. May dalawa siyang anak na puro lalaki na puppy. Ano, Thor? Ano, ayan, tapos na sila kumain. Inuna ko muna silang pakainin dito. Wala pa yung sa taas at saka yung mga puppy. Ayan guys, may ano din pala siya. Ayan, may bulaklak yung gabi. Ngayon ko lang napansin. Itong malaking gabi nito, may bulaklak siya. Ayan. Akala ko dahon lang. Ay ano, yung ano niya, yung stem. Ayan, ngayon nakita ko merong naka ano, merong nakausli. Ayan oh, yung ganyan na bulaklak pala. Ayan oh. Yung ano, pareho ng mga ano ko doon. Pero yun, hindi naman malaki sila na nakita kong bumulaklak. Ito ngayon lang bumulaklak dito. Na tumaas na siya. Ano? Oh, yan ang puno niya. Yan. Oh, yan guys, oh. Yan. Nakatanim lang siya dito sa drum ng ano, washing machine. Ayan, naisip ko na pagtaniman namin, lagyan ko ng lupa taniman. Ayan. Siguro may laman din yan. Kaya ganun. Yan, nakatanim naman sa malaki. Dalawa ito guys, na drum na nandyan. Mayroon ding ano, yung mga puno na lumipat dyan. Tapos ito rin, nakalagay din dito yung ano, orange. Hindi lang masyadong ano, nakikita. Ayan guys, kadamuhan. Ayan. Meron akong turmeric dito na nakatanim. Oh, luyang dilaw, turmeric.
Ayan na guys, dyan na banda. Oo, para hindi ano yung lamok ko. Dyan banda na yung pinsan ko. Hindi na ako makababa doon. Kaya dito na lang ako, nakikita ko na siya. Kung saan banda.